Good morning mga Marikek! So, ngayon lang ako lalabas mga langga. So kahapon, dito lang ako sa room nagmukmok. Tapos kaninang umaga, ngayon lang ako lalabas. Kasi something happening sa inyong lola, mga inday, mga dudong. So, nagka-UTI kasi ako mga langga kaya hindi ako nakakalabas. So, ngayong gabi lang ako lalabas kasi pupunta kami sa Seafoods Restaurant dito sa Saigon. So, yun. Kakalabas ng lola mo. So, medyo okay na yung pakiramdam ko mga langga. Tsaka, nagpabili ako ng... So, meron tayong gamot para sa ating UTI. So, 5 days ko siyang inumin mga langga. 5 days ko siyang inumin. Kaya, ayun. Kasi hindi ko talaga kaya mga langga. Sobrang sakit talaga ng first day na nangyari yun. Ang grabe. Sobrang sakit. Talagang dito lang talaga ako nagmukmok. Balot na balot ako kasi nilalamig ako. Nilalamig ako, balot na balot. So, yun. Hi, thank you Lord. Sana nga gagaling na ako. Sana matanggal na ito bago kami umuwi ng Pinas kasi bawal daw may lagnat pag nagbiyahe kasi baka ma-detect ng camera doon na mayroon tayong lagnat. So, no, no, no. So, ngayon mga langga, nagpapagaling pa ako. Umiinom ako ng gamot. Kanina nakainom ako dapat kaninang umaga. So, tanghali na kasi ako nagsabi na nagpabili ako ng gamot para sa UTI. So, yun. Iinumin ko siya 5 days, dalawang tablet, umaga hanggang gabi. Umaga ang gabi. So, yun. So, see you later mga langga. So, magbablog na tayo ulit. Kasi okay na ang lola mo. Pero, <clears throat> medyo namalat-malat yung aking boses mga langga kasi <clears throat> parang nagkaubo-abo ako konti kasi sobrang lamig ng aircon. Kaya dito, nakamedyas ako, balot na balot, naka-jacket, nakatalukbong pa ng kumot. Kaya yun. So see you later mga langga sa restaurant na pupuntahan namin. So yun. Bye. See you later mga langga.
Hai đứa, tách hai đứa ra mới được anh ơi. Còn cái này.
It's gonna be this one. This is tambis, guys. Ayan. Tambis, guava, and I don't know. This is apple. I think apple. I don't know. Try it. Tastes good. So, dyan kami kumain mga langga. Ang kinain namin is all seafoods. <laughs> So, pauwi na kami ng bahay mga langga. Tapos na kaming kumain. So, yun. Good evening mga Marikek. So, kakarating lang namin mga langga at doon nga kami kumain at ang sobrang sariwa ng ano, mga lobster, mga tawag doon, mga hipon, mga tawag doon kung sa Bisaya ba, sisi. Iyon, ang sobrang sariwa ng ano nila, hipon. Buhay pa mga langga. Tapos meron pang iba na ano, maraming pagkain kaso hindi ako nagdampot. Kasi hindi ko alam kung ano yung mga ano din, mga marinated na mga meat. Nagdampot lang ako ng anong kinain namin, mas marami namin kinain ano, mga squid, mga hipon, sugpo, yung maitim na hipon, sugpo. Tapos, lato, ang tawag doon. O, lato. Ganun kinain ko mga langga. Tapos, nagdampot ako ng konting sinangag na kanin. Tapos, yun, di ako nakakain ng masyado kasi baka, ano, basta hindi ako kumain ng marami mga langga. Ang binanatan ko ay prutas. So, meron akong dragon fruits. Meron akong yung kulay green na hindi ko alam kung anong pangalan nun. Meron din akong dalawang malalaking tambis. Tapos, yun, bayabas. Ayun. Nakakain ako ng bayabas mga langga. Ang sarap. Pati yung tambis, yun na. Yun ang namimiss ko mga langga. Bayabas and tambis. So, sabi ni Apang, babalik ko daw kami doon next time. At isasama niya yung friend niya. Wala kaming ano, Hindi ako masyado nag-video mga langga kasi ang daming tao, nahiya ako. <laughs> Next time babalik kami doon. So, yun. So, that is my vlog for today's mga langga. Yun. Tingnan mo yung apam ko. Oh. Tinapon niya lang yung pera. Tingnan mo naman yun, oh. Oh. Kaloka. Yung apam ko, tinatapon niya lang yung pera niya. So, mao lang to mga langga and that is for today's video. Nag-video lang ako konti kung saan kami pumunta. So, yun. Thank you so much for watching. God bless you all. Ingat. Bye-bye.